Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali, Bishop ng Filipino Evangelical Methodist Church at Senior Pastor ng Christian Solidarity Fellowship. Bumabati sa iyo ng isang napakagandang araw sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais ko munang batiin ang Puno, Bulacan Filipino Evangelical Methodist Church doon sa Santo Cristo, San Jose del Monte City, na nagdiriwang ng kanilang kaarawan today, kaarawan ng Iglesia, anniversary. At ito pong church na ito ay nasa pangunguna ni Pastor Salvador Crisostomo. Kita-kita tayo mamayang alas 9 dito sa kanilang Thanksgiving and Anniversary Worship. Gaano ba kahalaga ang tamang pagkakilala ng isang tao kay Jesus para sa kanyang kaligtasan at uri ng kanyang pamumuhay? Ito ang tatalakayin natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Mateo 16:13 hanggang 19. Babasahin ko ang Mateo 16:13 hanggang 19. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Tinanong ulit sila ni Jesus, "Ngunit para sa inyo, sino ako?" Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya.
Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit. Itong mga talatang aking binasa ay isang closed-door conference ni Jesus sa kanyang mga alagad. Meron siyang dalawang mahalagang tanong, bagamat isa lang sa mga alagad ang sumagot at ito ay si Pedro. At alam ninyo, naganap, ayon sa binasa ko sa inyo kanina, itong closed-door conference o closed-door meeting ni Jesus sa kanyang mga alagad ay naganap sa bayan ng Cesarea sa Filipos, kung saan ay napakalalim ng impluwensya ng kulturang Griego at Romano sa mga mamamayan. Nagkalat dito ang mga templo at dambanang pagano, kung saan ay sinasamba ang iba't ibang Diyos. Dito'y may mga sumasamba kay Emperador Cesar bilang Diyos. Kaya't ang lugar na ito ay isang napakalaking political capital noong panahon ng ating Panginoong Hesus. Karaniwan, mayroong mahalagang bearing o epekto sa sagot kung saang lugar tinanong ang tanong. Halimbawa, iba ang magiging kasagutan kung ano ang kahulugan ng salitang forthwith kung ito'y itinanong sa Senado o husgado kaysa kung ito'y itinanong sa eskwela o sa palengke. Ang dalawang napakahalagang tanong ni Jesus sa mga alagad ay tinanong niya nang sila'y nasa Cesarea ng Filipos. Ang mga tanong na ito'y hindi lamang mga tanong na pakyut. Ang mga tanong ay may kinalaman sa malalim na isyu ng pananampalataya at pamumuhay. Ang sagot sa mga tanong ni Jesus ay may implikasyon sa kahihinatnan ng buhay ng kanyang mga alagad at sa itatayong iglesia kapag siya'y umakyat na sa langit. Ang totoo, kung walang alagad na nakasagot ng tama sa tanong ni Jesus, ay maaaring hindi isinilang ang Iglesia Kristiyana. Ang unang tanong ni Jesus ay mababasa natin doon sa verse 13. Ganito, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? Who do people say the Son of Man is? Ang binabanggit dito ni Jesus na Son of Man ay siya mismo. 82 times na binanggit ni Jesus ang titulong Son of Man sa Gospel. Pamilyar sa mga Hudyo ang titulong ito na binabanggit o binanggit ni Daniel sa kanyang propesiya tungkol sa darating na Mesyas. Sa pag-angkin sa titulong ito, sinasabi ni Jesus sa mga Hudyo na siya ang Son of Man na hinulaan ni Daniel. Remember, ang tinatanong ni Jesus ay ang paniwala ng mga taong lubog sa impluwensya ng kulturang Romano at Griego na naniniwala sa maraming Diyos. Narito ang sagot ng mga alagad sa tanong ni Jesus sa verse 14. Ang sabi po ng ilan, kayo si Juan na tagapagbautismo. Sabi po naman ng iba, kayo si Elias. At may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Sila Juan na tagapagbautismo, Elias at Jeremias ay kabilang sa mga dakilang propeta ng Israel. Si Jeremias ay nabuhay sa panahon ng revival ng Babylonian Empire. Nakita niya ang pagkawasak ng Jerusalem noong 587 at siya'y namatay sa Egypt. Si Elias ay kilala sa pagiging mapanalanginin. Nakabuhay nga siya ng patay sa pamamagitan ng panalangin. At kasama si Elias sa nakita ni na Pedro, nakausap ni Jesus sa sandali ng transfiguration o pagbabagong anyo ni Jesus. Si Elias ang nagpropesiya sa pagdating ni Juan Bautista. At si Juan Bautista ang naghanda ng daan sa pagdating ni Jesus. Siya ang itinuturing na huling propeta ng bagong tipan. Mga dakilang propeta nga ang mga ito. Ngunit mayroon silang iisang katangian. Nang panahong iyon ay malaon na silang nangamatay. Kaya't iniuugnay ng mga tao si Jesus sa mga propetang pawang nangamatay na.
Sanay ang mga tao noon o sa lugar na iyon na sumamba sa mga rebultong walang buhay, sa mga bagay na nilikha ng tao sa pag-aakalang may magagawa ito para sa kanila. Nakalimutan nila ang sinasabi sa mga awit 115:4-7. Ginawa sa pintut pilak, sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila'y mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi makapagsalita, at hindi rin makakita mga matang pinasadya. Di rin naman makarinig ang kanilang mga tainga, hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Totoo nga na may kamay, ngunit walang pakiramdam. Mga paay mayroon din, ngunit hindi maihakbang, ni wala kang marinig kahit munting tinig man. Sa ating panahon ngayon, marami ring sumasamba sa mga Diyos-Diyosan sapagkat ang mga ito ang nakapaghahari sa kanilang buhay, ang nagdidikta sa lahat ng kanilang iniisip, sinasabi at ginagawa, ang laging nasa listahan ng kanilang prioridad at katapatan, gagawin ang lahat para sa mga Diyos-Diyosang ito. Kabilang sa Diyos-Diyosan ng ating panahon ang possessions and positions, power and authority, prestige and popularity. Sa mga taong dinudiyos ang mga ito, doon nila isinasalalay ang kanilang halaga. Kung ang dinidiyos ng isang tao'y ang possessions, sinusukat niya ang kanyang halaga sa halaga ng kanyang possessions. Ito ang dahilan kung bakit mayroong mga super rich na kapag nawala ang kanilang possessions o kahit na mabawasan lamang ang kanilang possessions, sapagkat ang pakiramdam nila'y wala na silang halaga, wala na silang kwenta kung kaya't nag-suicide. Wika ni Jesus sa Lucas 12:15, ang buhay ng tao'y wala sa dami ng kanyang kayamanan. Sa isang taong may tunay na Diyos at hindi Diyos-Diyosan lamang, mawala man ang lahat ng kanyang ari-arian ay mananatili pa rin siyang nakatayo, matatag, sapagkat sinusukat niya ang kanyang halaga hindi sa halaga ng kanyang ari-arian, kundi sa kanyang kaugnayan sa Diyos. Siya'y mahalaga, hindi dahil sa kanyang mga ari-arian, kundi dahil siya'y pag-aari ng Diyos.
Matapos na sabihin ng mga alagad kung ano ang paniwala ng mga tao tungkol kay Jesus, tinanong ni Jesus sa mga alagad ang ikalawang tanong doon sa verse 15. Sabi niya, ngunit para sa inyo, sino ako? Oh, yun ang mahirap sagutin. Sapagkat hindi na nila sasabihin lang kung ano ang paniwala ng mga tao na kanilang naririnig, ang sasabihin nila'y kung ano ang kanilang sariling paniwala, kung sino para sa kanila si Jesus, sa kanilang isip, sa kanilang puso. Kaya hindi naman sa atin. Higit na mahalaga kaysa nalalaman ng mga eksperto sa Biblia tungkol kay Jesus ay ang nalalaman natin tungkol sa Kanya. Higit na mahalaga kaysa personal na karanasan ng iba tungkol kay Jesus ay ang personal nating karanasan sa Kanya. What is more important than knowing about Jesus is knowing Him. Dapat ay makilala mo si Jesus bilang sarili at personal mong Panginoon at tagapagligtas. He must be your own personal Lord and Savior. Hindi Lord and Savior ng iba, kundi Lord and Savior mo. 3 taong kasakasama ni Jesus ang kanyang mga alagad. Tinuruan, pinangaralan, isinama sa iba't ibang uri ng paglilingkod na tulad ng pagpapagaling ng mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo, pagtuturo, pagbuhay sa patay, pagbibigay ng kaaliwan sa mga nagdurusa, pagpapairal ng katarungan, katotohanan at katwiran. Nakita nila si Jesus, narinig nila, naamoy, naramdaman at nalasahan ang tamis ng kanyang pagmamahal. Ganoon nakalalim ang kaugnayan nila kay Jesus. Napakadali na sana nilang nasagot ang tanong, ngunit para sa inyo, sino ako? Gayon din naman tayo. Hindi natin masasagot ang tanong ni Jesus kung sino siya sa atin sa pamamagitan ng pagsasabi kung gaano tayo kadalas dumadalo sa worship, sa Bible study, sa prayer meeting, at iba't iba pang activities. Ang tanging sagot na katanggap-tanggap sa Kanya ay yung kung sino siya sa atin base sa ating personal na karanasan sa Kanya, sang-ayon sa ating personal encounter with Him. Kung sino si Jesus sa atin ay dapat ipinapakita sa uri ng ating pamumuhay at pakikitungo sa ating kapwa.
Si Pedro ang sumagot sa tanong ni Jesus. Ganito ang sagot ni Pedro sa verse 16. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. You are the Christ, the Son of the living God. Ang ibig sabihin ng Jesus ay Savior, tagapagligtas. Ang ibig sabihin ng Christ ay the Anointed One. Ito ang katumbas ng Mesyas sa Hebrew. Kanina, tinalakay natin na ang ginamit na titulo ni Jesus ay Anak ng Tao, Son of God. Pero rito, ang ginamit Son of Man. Pero rito, ang ginamit na titulo ni Pedro para kay Jesus ay hindi Son of Man, kundi Son of God, Anak ng Diyos. Ang titulong ito'y kasing kahulugan din ng Messiah. Ganito ang wika sa mga awit 2:7. Ipapahayag ko ang sinabi sa akin ni Yahweh, ikaw ang aking anak, mula ngayoy ako na ang iyong ama. Ang titulong Anak ng Diyos ay nagpapahayag ng pagiging Diyos ni Jesus tulad ng sinasabi sa Juan 5:18. Lalo namang pinagsikapan ng mga Hudyo na ipapatay siya, sapagkat hindi lamang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, sinasabi pa niyang ang Diyos ang kanyang Ama, at sa gayon ay ipinantay niya ang kanyang sarili sa Diyos. Si Jesus bilang anak ng Diyos, Son of God, ay basic teaching ng mga alagad at pundasyon ng pananampalataya ng unang iglesia. Ganito ang sabi halimbawa sa 2 Korinto 1:19. Ang anak ng Diyos na si Jesucristo na ipinangaral namin nina Silvano at Timoteo ay hindi oo at hindi dahil lagi siyang oo. Ang naranasan ni Pedro sa pagsama-sama kay Jesus sa loob ng 3 taon ay katulad din ng naranasan ng ibang alagad. Ngunit, bakit siya'y nakapagbigay ng tamang sagot? Si Jesus din ang nagpaliwanag. Ganito ang sabi ni Jesus sa verse 16. Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao kundi ng aking Ama na nasa langit.
Nakapagbigay si Pedro ng tamang sagot, hindi dahil sa siya'y matalino kumpara sa iba pang mga alagad, kundi dahil iyon ang ipinahayag sa kanya ng Diyos. Sa ating panahon ngayon, ang Diyos ay nagpapahayag sa pamamagitan ng Espiritu Santo na siyang nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang maunawaan ang malalalim na bagay espiritual. Ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ni Jesus sa mga alagad matapos siyang mabuhay na mag-uli at bago umakyat sa langit, ang siya ring Espiritu Santo na ipinagkakaloob niya sa atin upang maunawaan natin maging ang malalalim na hiwaga. Wika sa unang Korinto 2:10, ngunit ito'y inihayag na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Sinasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang mga pinakamalalim na bagay na may kinalaman sa Diyos. Yes, sa kasi ng Espiritu Santo ay walang bagay na hindi natin magagawa. Nothing is impossible through the work of the Holy Spirit. Sinabi ni Jesus kay Pedro na siya'y tunay na pinagpala dahil sa kanyang ipinahayag, dahil sa kanyang confession. Ano ang mga pagpapalang tatanggapin ni Pedro? Una, siya'y magiging matatag na tulad ng matibay na bato. Wika ni Jesus sa kanya sa verse 18, at sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, mula sa pagiging Simon na ordinaryo lamang, mula sa pagiging Simon na marupok, si Simon ay magiging Pedro, katulad ng isang bato na ekstraordinaryo at matatag. Tulad ni Pedro, kung si Jesus ang gagawin nating Panginoon, magiging matatag din tayo't matibay. Siya'y magiging buhay na Diyos sa atin, buhay na Diyos, living God, laging kumikilos sa takdang panahon upang tayo'y iligtas at pagpalain, patawarin at mahalin.
Ikalawa, siya'y magiging makapangyarihang impluensya upang maitatag ang iglesia. Wika sa verse 18, at sa ibabaw ng batong ito'y itatayo ko ang aking iglesia. Tulad ni Pedro, kung si Jesus ang gagawin nating Panginoon, palalawakin din niya ang ating impluensya upang marami ang makakilala sa Kanya sa pamamagitan natin. Ikatlo, gagawin siyang instrumento upang makapasok ang mga tao sa langit. Wika sa verse 19, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Tulad ni Pedro, kung si Jesus ang gagawin nating Panginoon, gagawin din niya tayong instrumento tungo sa kaligtasan ng iba. Ikaapat at siyang panghuli, pagpapalain o parurusahan ng Diyos ang taong kanyang ilalapit. Wika sa verse 19, ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipapahintulot sa langit. Tulad ni Pedro, kung si Jesus ang gagawin nating Panginoon, maaari nating ilapit sa Diyos ang ating kapwa sa pamamagitan ng panalangin. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming maraming salamat po sa araling ito na aming natutuhan. Salamat ng aming Panginoong Jesus, siya ang Kristo, ang tangi mong anak. At nawa dakilang Diyos, tulungan niyo po kami na maging instrumento tulad ng mga alagad ng paglalapit sa iyo ng mga tao. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikinig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.